Kasama pa rin natin ngayon ang napakagandang si, napaka-sexing, lahat na, napaka, Miss Mickey Ferriols.
Uy, salamat po.
Oh, kita mo? Abi sa'yo, nasa gap to yun eh. Okay. <laughs> Okay, eto na.
<laughs>
Sa pagbalik showbiz mo, ikaw kasi parang kakambal mo intriga kahit ayaw mo. Di ba? Sino ba may gusto may intriga?
Totoo.
Pero handa ka ba uling humarap? Parang yun ang nagiging ano mo eh, hindi, hindi magtuloy-tuloy, no? Ang karir mo kasi nga, mas binavalue mo yung personal mong buhay, di ba?
Well, Igan, kasi before, nung mas bata ako, hindi pa, hindi ko pa alam masyado, hindi pa diretso yung direksyon na gusto kong puntahan.
Oo.
Nalilito pa ako.
Bata ka pa. Mm.
Oo. Bata pa rin naman tayo ngayon.
Dahil naman.
Pero mas ano ka na lang, al- mas alam mo na yung priorities mo ngayon.
Matured. Mm.
Mas sigurado ka na sa gusto mong marating. Hindi katulad dati na, ay, ngayon gusto ko to, pero bukas parang gusto ko naman ito.
Mm-hmm.
Ngayon kasi, yun, yun yung gusto ko, yun yung pupuntahan ko. Ganun na ngayon.
At kamusta naman ang personal mong buhay? Anong status mo ngayon?
Personal life, I have a son. There, there, that's Brent.
Ah, hi, Brent. Mm.
He just turned eight last month.
Mm-hmm.
So, barkada ko siya. Madalas kami magkasama.
Siya ang kadate mo lagi.
Most of the time, siya ang date ko. Ayan, bata pa siya. Papunta kami Boracay.
Yan.
<laughs> U S T kasi si daddy niya, kaya pinasuot siya niyan.
Ah, U S T rin ako eh.
<laughs> Oo.
Bilang mami, kamusta ka? Ke, oh, ikaw ba stricto?
Bilang mom, ah,
Ah, spoiled si Brent o hindi?
alam mo, yan ang inaano sa akin. Medyo may, may konti akong tendency na mag-spoil. Lalo na nung mas, oo.
Oh, eh, isa lang yan eh, di ba?
Kaya lang yun nga, sinasabihan din ako ng mommy ko na wag masyado kasi syempre you're not helping your son grow up to be a man na yung may marunong maghintay, marunong mag-value sa mga meron siya.
Mm.
So I'm trying. Pero when it comes to yung talagang pag-alaga, yung pag-aaruga, pagmamahal, hindi ko talaga maaalis. Yun yata talaga yung ano, innate na sa akin.
Oh, siyempre. Mm.
Bata pa lang ako na nangangarap na ako kasi na gusto ko magka, mm, gusto ko na magka-baby, ganyan.
Na may anak? Ah, talaga?
So when I finally had him, talagang buhos.
Kamusta naman kayo nung ano niya, nung, nung father niya?
Okay naman kami. Walang problema.
Pero, kay, kayo pa rin ba o... Ay, hindi na.
Hindi na. Ano na, uh, five years na yata. May five years na kaming hiwalay.
Ah, talaga? Kita mo, galing magtago. Di ba? Oh.
<laughs> Five years na, Igan.
Five years na.
Um, nagkikita, oo.
Pero regular naman silang may komunikasyon. No?
Tsaka Igan, ayoko yung ano, oh, mag-ano ka muna bago mo makita ang anak natin.
Magano?
Yung magbigay ka muna ng ganito.
Ah, magbigay.
Ayoko ng ganun kasi Igan, mas maganda yung kailangan siya ni Brent.
Kusa. Oo.
Kailangan kasi siya ni Brent.
Oo.
Maybe hindi ko na siya kailangan sa buhay ko, pero si Brent kailangan siya. So, ayoko na may kondisyon.
Pero maganda naman yung paghiwalay niyo.
Kasi, nag,
Ma- ma- naging magkaibigan naman kayo.
magkaibigan kami, Igan.
Good. Yun ang maganda.
Mas better pa nga ngayon yung friendship, yung relationship namin, kesa nung together, walang pressure, masaya kami pareho, may respeto.
Mm. Walang pressure. Gano'n. Oo. At yung bata, no, nakikita niya na. No?
Yes, oo.
Pero ngayon ba meron nang nagpapatibok o sa puso mo o bagong inspirasyon after yung five years ka nang nahiwalay sa dati mong karelasyon?
Um, yes.
May mga, imposible nang walang nanliligaw sa'yo. Di ba? Sa ganda mo. Sino ba yung mga yan na baka naman...
Oh. Aray ko. <laughs> Natetense ako sa tanong mo, Igan. Muntik na ako malaglag sa upuan ko.
Hindi, hindi lang mga... Imposible namang walang mga nanliligaw dyan, di ba? <laughs> Oh, well, ano?
<laughs> um, <laughs> natatakot ako sumagot, Igan. Nakaganon ka sa akin.
Protective kasi ako kay Mickey. Totoo yun. O, ano?
Ay, totoo. Oo. Daman-dama ko naman yun, Igan.
Mm. Siguro matitigil lang yan pag ano, mga seventy ka na?
Igan, natatouch ako.
Oo, oo. Delikado.
<laughs> Bakit?
<laughs> Hindi, hindi, ano nga?
Um, I can say that I am in a relationship right now with a with a good man.
Okay. Right now? Mm.
Yeah. <laughs> Tinataasan ako ni Igan ng kilay, nakakatakot.
Hindi, okay lang. Tapos, uh, good!
Yun, na, yun naman. Yeah. <laughs>
Pero eto, uh, tanggap niya yung pagbabalik showbiz mo. Tanggap naman niya.
Ay, yeah, wala, walang ano, wala siyang ano, issues.
Negosyante yan. Uh, at hindi naman artista yan. Oh, hindi T V host.
Hindi. Hindi.
Negosyante siya.
Ano siya? Uh, yes. Yes.
Pero may, may karelasyon siyang taga...
Ako, ako yung karelasyon.
Taga... Hindi, pero may mga... May, may, may kapatid siya sa mga network, ganyan.
<laughs> Igan, ano ba? Ano ba yung next question mo? Ha? Pengi ng banana cue, kanino ba kasi ito?
Akin yan! Ang daya mo, akin yan!
Hmm, ang sarap. Ang init, mainit-init pa. Meron palang ano, no?
Okay. So, basta masaya.
Banana cue kahit gabi na.
Masaya ka, okay na.